So yun, good morning, no. For today's video guys, ayun nga, kakagising lang din natin at nakita nga natin yung ating mga kababayan dito, no, na naglinis at talagang ang sisipag nila guys kahit medyo umuulan pa, no. Pero ito yung bumungad sa atin guys, tara.
Ah, sipag ah.
Yan, ganyan kasipag guys, no, ang mga tao dito sa Cayabong ba, bisan nagaturtalinik, kaya makita nyo guys. So, pero dire-diretso gyapon na trabaho, no. Pag-una ba. Sipag. So makikita din natin dito sa kabila guys. Ayun, no. Nandun din yung iba, no. Na kahit umuulan, ano, tuloy pa rin ang kanilang trabaho. Pag-una ba. Ay, dakmol naman kayo mga sagbot guys, oh. So, didi lang kita banda kay nagatalinik. Uran.
Pero pa naglangka.
Sipag, yo. Umuulan na, umuulan.
Amo lang po.
So yung iba guys, no, naka-assign na to sila sa gawas. No, andun sila sa labas, no. Kasi marami to sila guys, eh. Yung iba nandito naka-assign sa plaza. Ayan. So yung iba nandito naka-plaster guys, no, sa National Road kung saan, ayan, una sila, no, napanlinis ba. Niya sila guys sa National Highway, no. Diri sila naglinis, diri man po sila naka-assign. So ang iba na tuwa sa sulod sa plaza, no. Sila na diri. Mga masipag nato na mga ano, bisan nagaturtalinik pero dire-diretso lang sila sa ilang trabaho, no. Sipag. Shout out sa inyo, ano, sa mga masipag nato na workers. Ayan.
So dito guys, ito na yung mga natapos nilang linisan, ano. Ayan.
Malinis na.
Kita mo talagang pulido yung pagtatrabaho. Ganito sila guys, no, kaganda magtrabaho, no. Kita nyo naman, talagang wala na talagang mga At basurang mga nakakalat.
damo. Ito rin, oh, malinis na guys.
At makikita natin guys, no, wala nang mga damo, tsaka yung mga basura, tinanggal na nila at talagang pulido yung pagkatrabaho. Kaya saludo ako sa inyo, ating mga magigiting dyan na worker.